But by Republic Act.
We'll seek further guidance from the DBM, Mr. Chair.
Mr. Chairman, if you would allow us, we will seek guidance from the DBM para po masigurado ho nating maayos po itong very unique situation po ng Sulu, ng 2nd District of Sulu.
Thank you, Mr. Chairman. So instead of creating, so we have to create another district, or we have to put the sub-office only.
Po, Mr. Chairman, if you would allow us po, no, we very much understand the concerns po of the Honorable Congressman from the 2nd District of Sulu. We already wrote the Secretary of DBM last... Kailan ang date nito? Kailan to? Opo, nasulatan na po ni Secretary Bonoan, no, si Secretary Pangandaman, several weeks ago. And ipa-follow up ko po mismo kay <clears throat> sa ating DBM Secretary po para maklarify na po natin to kasi nakakaawa naman po yung mga tao, no, na hindi nila alam kung saan sila pupunta o lulugar. No? But we commit po to resolve this immediately, Mr.
Yes, Mr. Chair.
Chairman.
Yeah, Mr. Chairman, kasi tulad ng sinabi ko na yon, in limbo yung mga personnel natin. So kung mag-create tayo ng sub-office, what will happen to them?
Opo, may absorb naman daw po sila. Pero po, ano, we will have to follow up po yung number of personnel dito sa newly created office from the DBM. So ito po ang, mangungulit po ako, Mr. Chair, sa DBM para po malaman na natin agad-agad. Para na po kawawa naman po yung mga tao.
Yes, Mr. Chairman. So we have two districts, 1 and 2. So if you will create a sub-office, it still be two engineering district.
Yes po, Mr. Chairman.
All right. Thank you, Mr. Chairman, for the information. So when will this be created, the sub-office?
Opo. Sinabihan nga po tayo ni Assistant Secretary Rhea from DBM. Maraming salamat po at nandito siya. Ongoing na daw po ang drafting ng guidelines. Kailan matatapos? Kailan matatapos?
Ang namin is
Opo. Ang deadline po ng DBM ay September 30, Mr. Chairman. So by September 30 po, meron na po tayong guidelines from DBM. Malalaman na po natin how we can proceed. This is on guidelines for EO 91.
So wala na tayong problema sa plantilla.
Pag natapos po by September 30 ang DBM, klaro na po ang ating plantilla positions for EO 91.
Okay, thank you, thank you, thank you, Mr. Chairman. Salamat, yun lang at thank you for the clarification.
Maraming salamat po.
Thank you. Pardon me. Next on the list, we now recognize Representative Santos, please. Kung wala dito, we now go to Representative Jojo Lara.
Thank you, Mr. Chair. Magandang gabi po sa ating lahat, lalong-lalo na sa DPWH family, kay Secretary Vince.
Salamat po, Mr. Chair.
Una sa lahat, gusto kitang batiin sa iyong bagong tungkulin. Hindi ko po alam kung tumama po itong pagbati ko considering dun sa naabutan mo na magnitude na problema ngayon. Napakalaki ang naiatang sa iyong responsibilidad. At ganun pa man, pagbati pa rin, nga na Secretary.
Maraming salamat.
Ngayon po, bago ko po umpisa ng aking pagtatanong, gusto ko lang po bigyan ng konti lang, no, na description ng aking distrito, Secretary. Ang aking distrito po ay capital ng probinsya ng Cagayan, which is nandun po ang siyudad ng Tuguegarao. At hindi lamang po yan, kami po ang regional center ng buong Region 2. At lubos po ako, isa po ako sa sumuporta sa bagong halal na speaker na nagkataon galing po sa aming rehiyon. So, ito po, for the longest time, ako po nung nahalal po ako for the first time, no, na nang maging kinatawan o naging politiko, kako na lang, noong 2019. That was my first term, no? Galing po ako sa pribadong sektor. At nakita ko po ang kahalagahan ng bigyan ng permanenteng solusyon ang paulit-ulit na problema namin. Lalong-lalo na dahil nadadaanan po kami ng tatlong malalaking ilog, ang Cagayan River, Chico River at Pinacanauan. So alam ko po ang problemang malaki sa amin, tuwing tag-ulan, bagyo, nababaha po kami.
No? So napagdaanan na po namin ang daming pagbaha at yan po ang rason noong 2020, kahit kasagsagan ng COVID, ay nagkaroon na napakalaking pagbaha sa amin. Kaya po ako nag-file, no po, ng House Resolution na imbestigahin ang rason bakit nagkaroon ng baha, hindi lamang sa probinsya ng Cagayan, kundi sa buong Rehiyon 2 at bigyan ng permanenteng solusyon, mahal na Secretary. So ito po, no, nang dahil po dito sa mga ganitong problemang naabutan namin sa aming distrito, at ako bilang isang mamamayan po ng probinsya ng Cagayan, at doon na po ako lumaki, naipanganak, nag-aral, nagkamulat, nagkapamilya, gusto ko din pong gumanda ang aming distrito. Nung nabigyan po ako ng pagkakataon, yung mga imposible po, pinangarap po namin para po mabigyan ng solusyon. Isa na po dito, yung kahalagahan na magtayo ng bagong mga tulay. Kung napuntahan niyo po ang lugar namin, mahal na Secretary, no? Kahit hindi niyo na po ako imbitahin pagpunta niyo doon. At ang suggestion ko, wag na rin ibang politiko kasi iba po ang politiko sa amin. Kung maaari, ikaw na lang kasama ang taga-DPWH para makita mo yung totoong mga pangyayari sa amin. Una, Buntun Bridge po ay is about 58 years old ngayon. Yan ang longest bridge bago San Juanico. No po, bago po ako naupo, more than 50 years old na yan. Paulit-ulit ko pong sinasabi ito at yan po, mahal na Secretary, ang rason, paulit-ulit po akong bumabalik sa inyong kagawaran. Nakakausap ko po ang ating mga USEC, kakilala ko lang po sila dahil sa tingin ko po nakukulitan na po sila sa akin na mahal na Secretary. Pero kailangan po namin bigyan talaga ng solusyon itong matagal na problema. So nang dahil po dito, nabigyan ng pagkakataon, na iproseso, nagkaroon ng feasibility study, nagkaroon ng detailed estimate, lahat po nagawang proseso. In short po, iksiyan ko na, nabigyan ng pagkakataong mapondohan. Unfortunately, Secretary, nung time na yan na hiningi ko po ang initial na pondo, hiningi ko po na sana imayka na lang. Para hindi na po ako pabalik-balik o umpisahan mo na rin lang, kailangan bigyan mo na ng kompletong pondo para hindi na po kami pabalik-balik. Unfortunately po, hindi na tinuloy ang mga MICA o MYOA nung time na yon. Ito po ang tanong namin ngayon, Secretary, kasi tinatanong na rin ako ng aking mga kababayan. Nagpapasalamat po kami na yung isang tulay namin, Amulung Bridge, natapos. Ano po? Meron po kaming mga ibang mga tulay na na-qualify under flagship. Ito po yung Pinacanauan Bridge, Solana Tuguegarao Bridge, na mapapagaan ang Buntun Bridge. At hindi lang po yan, yung high impact bridge, Amulung Bridge and approaches, Itawis Bridge, Enrile Tuguegarao Bridge, Tuguegarao West Diversion Road, Bypass Road, and most of all, mahal na Secretary, ito po ang magbibigay ng permanenteng solusyon dun sa pagbaha sa siyudad ng Tuguegarao, yung Tuguegarao Circumferential Dike Road na unfortunately po na-qualify under flood control. So ito po ang tanong. Nailagay po sa NEP namin una yung tulay, pero itong revised na NEP namin po, nawala ang funding ng tulay namin. Kaya ito pong tanong ko, may babalik pa po kaya, mahal na Secretary, yung tulay, considering na sinasabi nyo kanina, ang priority nyo ay mga tulay?
Mr. Chairman, po, in-update lang po ako ng ating Undersecretary. Under po sa ating foreign assisted infrastructure flagship projects, meron pong dalawang bridge, yung pong Buntun Bridge na na-mention niyo po, at itong Enrile Bridge sa Enrile, Cagayan.
Sec, ang flagship po namin, Pinacanauan Bridge at saka Tuguegarao Solana.
Ay, opo.
Ito po yung parallel ng Buntun Bridge po.
Opo. In-inform po ako na hindi po napondoan ni former Secretary Bonoan yung Pinacanauan Bridge, no?
Hindi, Sec, napondohan po. Tuloy-tuloy po ang trabaho. Ito lang pong tanong ko ngayon, yung NEP ko nung unang binigay niyo yung NEP, ngayon, meron? Yung revised na po na wala, Sec, yun lang po yung ano ko. Gusto ko lang malaman kung may babalik.
Opo, ikokonsulta ko po ngayon, aalamin ko po kung unang-una bakit nawala. At ikalawa po, kagaya din po nung... Opo, so sinabi naman po sa akin dito ni Director Bote na nandyan naman po at pwede po nating kausapin ang Committee on Appropriations para po ano, no, malagyan natin ng adjustment at malagyan ng pondo. Kagaya din po ng mga earlier requests from the other districts po.
Yes, maraming salamat, Secretary. Mr. Chair, one question, last question na lang.
Final, final question, please.
Yeah, i-ano ko na lang. Sec, considering na hindi ko na mailatag lahat itong mga katanungan ko sa iyo, kanina nabanggit ni Cong Anna York na kung pwede, total naman sabi nyo kanina, open kayo sa suggestion. If I may po, kunin ko na lang din pagkakataon, kung pwede po maki-schedule na lang din po ako sa inyo on your most convenient time.
Definitely.
Ako po ang mag-a-adjust. Kung kinakailangan, mag-antay po ako sa inyo, wala naman pong problema. Kung pwede po, kung irarapat po ng schedule nyo next week po, Kung pwede.
Immediately po. Opo, immediately po.
Para hindi na po ako magtanong dito.
Kahit po hindi na natin hintayin ng next week, kung may available time po kayo at upuan ko po kayo kasama ng ating team para po magawa natin ang paraan in coordination with the committee.
Kailan po kaya, Sec? Antayin ko na lang po kayo ngayon?
Sa Biyernes po, pwede po ako.
Kailan po?
Sa Biyernes po.
Biyernes.
Kung wala po kayo, kahit sa Lunes po.
Pwede Lunes po, sir.
Opo.
Kung sakali, kahit after lunch, puntahan na lang po.
Opo. Opo. Opo.
After lunch po, Sec.
Opo. Kahit ako po ay pupunta sa inyo, Congressman.
Maraming maraming salamat. Kung saan po kayo, ako ang pupunta po para lang po makausap tayo.
Opo. Salamat po. Opo. Sa Lunes po after lunch.
Yeah.
Tapos set ko na po agad.
Maraming maraming salamat, Sec.
Maraming salamat.
Chairman, isasama ko na rin doon si Congressman Joboy to. Kung sakali.
Opo. Please po. Opo.
At least may ano po ako, may moral support po ako.
Opo.
So maraming maraming salamat.
Makakaasa po kayo sa Lunes po ng after lunch.
Maraming salamat po, Secretary, and of course, suportado ko po kung ano man yung ginagawa nyo ngayon. Gusto ko po talagang magiging maayos ang pamalakad po ng Department of Public Works. And for that po, Mr.
Maraming salamat po.
Chair, manifest ko lang ang support ko sa budget po ng DPWH. Maraming maraming salamat. Diyos ti agngina po. Thank you very much.
Maraming salamat po.
Thank you very much. Before I go on to the next one, I'd just like to point out to the good secretary na kung nakikita mo po, konting-konti na lang po, konting tiis na lang. Anyway, I assure you, kung ano po yung tinagal natin dito ngayong gabi, yung amount ng time na yun ang mababawas doon sa susunod nating hearing doon sa plenary.
Okay lang po ako.
<laughs> Kaya entertain na po natin yung mga queries ngayon para mas konti na lang during plenary.
Okay na okay lang po, Mr. Chairman.
So at this juncture, the chair recognizes Representative Ceniza. Is he around? Kung wala, we move on to the next Representative Angela Garcia.
Thank you very much, Mr. Chair. Magandang magandang gabi po sa DPWH family kay Sec Vince. Mr. Chair, I fully respect and understand the directive of DPWH and our President with regards flood control. However, I would be remiss as the